Huli ka! Kubkob na pud ka, ikaw diay mo'y tigkalibang diha sa akong tinaniman. Mao diay nang tambok akong <laughs> mga tanom. <laughs> Ay, Diyos ko, nahuli ka, Kitty. Huli ka. Hala ka. May ebidensya na ako. Buti na lang nandyan ka sa <laughs> nandyan ka sa may bawang <laughs> nagkubkob. Ay, Diyos ko, maayo man dyan yung tawana, tawana. <laughs> Maayo na yung alaga o kanang C R o hinimo. <laughs> No need na ako mag, mag ano, <laughs> abono sa tanim ko. <laughs> Ay, tawa man ko nimo, Kitty. Dugaya jud niya nagkuan, oh. Hala. <laughs> Ayan na. Tambo na ka, tambo na, tambo na siya, tambo na. <laughs> Inamoy-amoy pa kung may baho pa, tinapakan mo pa yung bawang ko. Ay, wag mo kubkubin yung bawang. <laughs> Ay, naku, talaga naman tong alaga namin. Oy, inamoy-amoy pa talaga niya kung may maamoy pa. Mabuti pa ang pusa, no? Marunong magtambon sa ano niya. <laughs> Tinaamoy-amoy talaga niya na walang maamoy. <laughs> Ayan na, humana siya. <laughs> Bye-bye, Kitty. Salamat sa pag-abono. <laughs> Yeah. <laughs> Oo, mana ka. <laughs> Tubag ra ba gud ka? <laughs> Asa naman karon, padong? Ha? Nahuman naman ka nga tog pangubkob ug abono sa akong tanom. Oh, mao lagi. Salamat kaayo ha. Tara na, munaog na ta. Munaog na ta. Tara na, bye-bye.